Guys, nandito tayo ngayon sa Bulacan, Bocaue Pet Market. Ayan.
Ay, ito. Chingo, yung aso na ano.
Dami.
Yung mal, ano?
Ayan, oh.
Oh, ayan oh.
Maltese. Maltese. Ayan.
Walang bibili.
Friday. Ang ano nila dito.
Walang bibili.
Ayan, ang dami po. Ayan, dito tayo ngayon. Grabe, oh. Time check.
Maltipo mo, maltipo.
8 a.m. Ayan.
Pusa.
Mga kagauti.
Ang ganda ng pusa.
Ang ganda ng pusa.
Walang bibili, ma.
Ayan.
Sana di ako makita ng golden retriever.
Kakagatin lang yan ni Chelsea. Pabili kang pusa. Pag anong pusa.
Sana di ako makakita ng golden retriever. Di ko talaga malinis.
Dito ko lang daan dito.
Ibon na yun.
Labrador eh.
Ibon na.
Ayan, nandito tayo ngayon, mga kagauti, sa Bocaue Pet Market.
Hiring.
Time check, 8:20.
Ma, nagturo na si nanay.
Red eye po parehas. Turo na, nagturo na.
Kung muna tayo, mother.
Ikot muna tayo. Maliliit yan, dapat malaki, huwag maliit. Ay, sabihin ko lang.
A few moments later.
Tawag yan. Anong aso to?
Tingnan nga, hindi ko makita pa yung harapan eh.
Harap ka dito, sa kunin ka namin, magkano?
Ah, hindi siya pitbull to, hindi pala.
Anong aso to, bossing?
American Bully po naman.
Ah, bully! Bully pala. Ay, ang laki nun.
Ang laki.
American Bully, ano to? Batik-batik.
Ah, ito pa, golden retriever to kaya.
Galing.
Golden Retriever po.
Ilang taon? Ilang
7 months old.
Gusto mo to, ma? Gusto ni mama to.
7 months yan? May papel na to.
Non-pepper po, vaccine done.
Hindi na kayo, hindi na kayo.
Complete vaccine.
Gusto mo to, ma? Lalaki po?
Pwede pa ako kaya?
Babae.
Ah, babae. Ano babae? Merl po, Merl. Magkano po yan?
Ay, ang bigat niya.
20,000.
Oh.
Pero mas maganda. Hawakan niyo na yun.
Ito, pag na rare color.
Pag yan eh.
Lalaki to kaya?
Babae.
Ah, babae.
Babae, nakalagay ito, babae.
Ito lang ang lalaki ko.
Ayan. American Bully, oh.
Exotic. Kuya.
First time na lang ulit nakahawak ng aso na ganito eh. Magkano to ba, kuya?
Mga 15,000 po. Ah, bumaba. Ah. Gumulong da. Mga ganun. Ano ma yun?
Ay, may night.
Doon sa isa ma. Yung isang kulungan, oh. Ayun.
Ano? Hindi akin na, boss.
Ito,
Nakabenta ka lang eh.
Kano daw sa mo? Etong malalaki po ba? Bigyan ko na ng 2.5 yung
Samurai.
Ayun, balong, yun doon. Ayaw mo doon, balong. Tingnan mo to, doon. Sige, natin ito, balong. Ay, bay, ano to eh? Ano to, bully? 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 Ah, bully rin pala to. 5 months. Lalaki na.
May papel na to, kuya? May papel? Vaccine. Ito ba kuya?
Pomeranian. Bagel yung doon sa dati.
12 seconds later.
Guys, that's yan, no?
Nanguhuli ng mga daga.
Dito yan, matatagpuan sa
Nanguhuli ng daga.
Oo, kasi may tindahan doon sa bahay.
may Bocaue Pet Market.
Eh, bukid yung likod.
Hawak ni Balong.
Okay. Ano, gusto mo sumama sa amin?
Ano, may papers po yan, wala.
Wala pong papers.
Ano lang yan, vaccine at
Vaccine lang.
Vaccine.
saka deworm.
Deworm. Opo.
Yan, may deworm, yan.
Parang deworm na to kaya, itong dalawa.
Magkapatid to.
Meron daw.
Oh, may vaccine na.
Hindi ako nagdadala ng vaccine dito.
Ano na lahat ng na-vaccine sa kanila, kuya? Complete vaccine na.
Ay, isa lang.
Isang vaccine pa lang.
Oo.
Ilan pa kulang kaya?
Madami pa yan. 6 in 1, 5 in 1.
Puro 5 in 1 lang naman.
Ano, gusto mo sumama sa amin?
Sir,
Ha?
ganda ng kulay eh.
Ma.
No? Tapos tignan ko combination pa, oh.
Ma.
Karamihan ng benta nito, itim.
Hawakan niyo na lang akala niyo.
Ah.
Karamihan nagbebenta kulay itim.
Ma,
Oh, ito iba eh.
O
hawakan niyo na lang akala niyo.
Parang
kanina nga eh.
Sige na.
exotic eh, no?
Nakabili na siya eh.
Pa.
Oh.
Sabi nung
Later that same evening.
Ayan guys, so that's yan, no?
mas gusto niya kunin eh.
Kay Kuya. Ilang months na po to, sir?
2 buwan.
2 buwan pa lang po, may ano na, may vaccine. Isang vaccine pa lang po na kanila.
Oo, isa pa lang.
Ayan, meron po isang itim din.
Deworm lang.
Ayan.
Dalawang the world.
Ano?
Oh, ma.
Doon sa ano, sila Red Red yan.
Meron na ako na, chow chow yung akin.
Chow-chow yun sa kanya eh.
Maganda yung aso niya, chow-chow yung kanya eh.
Chow chow. Sa atin na yun, para may kalaro si Chelsea.
Kaya nga.
Para makatipid kumain.
Baka papakin, hindi kaya papakin ni Chelsea yan?
Doon lang naman sa yung kulungan na isa.
Ang kain niya, isang beses lang sa isang araw.
Isang, oh, tipid pa na eh.
Ano?
Tipid pa siya.
Kasi hindi siya pwede pakainin ng ano, dalawang beses, nagkasawa eh.
Hindi. Oo, nagsasawa. Dog food lang naman to tsaka ano po.
Ayaw ng
Ano daw kinakain ko eh?
dog food.
Dog food daw.
Dog food. Hindi pwede pakainin ng
Tapos pwede pakainin mo
Pero kapag
kanin.
siya ng kangkong.
ano na siya, pag yung nag-mature na, haluan mo ng kanin kasi yung mga magulang nito, lalagyan ko ng kanin.
Hindi, dog food ni Chelsea, pwede na. Magkano to ulit eh?
Apat.
Hindi, may ano,
Oo, babad mo muna sa
Na.
oh, ang bait na yun.
tubig.
Ay, wala kang ano dyan.
Ha?
Wala akong dalang ito.
Ano?
Wala akong dalang dalang cash dito.
Ikaw,
<laughs> Paliguan mo na lang.
Paliguan na, pag-usap pa.
Yan, iuwi na namin.
ano kasi, yung hindi sanay sa biyahe.
Hinahawak-hawak.
Natin ang Dachshund. Kay sir. Ano pa sir? Raul, yan. Si Kuya Raul.
Ng Valenzuela.
Ng Valenzuela.
Ah.
Kumuha tayo ng Dachshund na lalaki. Ilang months na, sir?
2 months.
2 months. Ayan. Kukuha tayo ulit sa kanya naman yung babae para ma-breed natin. Para kahit pa paano maragdagan ng lahi niya. Ayan guys, dito yan sa may Bulacan, sa may Bocaue, Grotto.
Meron kaming suki, taga ano naman, Palawan.
Thanks for watching. Ayan.
Wala.
Palawan. Ang nakuha niya si
Meanwhile,
Guys, nakabili tayo ng isang Dachshund. Ilang months? 2 months?
2 months old.
2 months old lalaki. Dito lang yan sa may Bocaue Pet Market. Ayan, meron siyang kasamang vaccine, papers, walang PCSI.
Vaccine papers, pero walang PCS 100.
Oo. So, ayan. Guys, napakagandang mamili dito. Napakamura ng kanilang mga ayan, mga pets. Diba? May mga ibon, mga Ito mo boss na boss.
Wala pala. Voice over mo na mo yan.
Makarano.
Ano mo, di ba yan yung video? No comment sounds na 10 10. Kaya ba?
Palitan niya.
Palitan mo yan. Kumbaga, oh, ito guys, binili mo lang. Para malinaw yung boss.
Oo, sige. Ano yan. Gawan tayo po tayo. Okay, ano yung gawa natin ito?
Ayun mga hawla, kung kailangan ninyo, binebenta yung second hand.
Ayan, ang Bulacan Pet Market. Medyo bahalang.
Nanay,
Siguro wala lang
Hindi, sandali lang, sandali.
nanay, gusto mo tabas ng patabas ng maganda mo sa likod.
update ko kayo mamaya guys.
Ayun, bumili kay Kambing.
Thank you so much.
Ubus lahat yan.
later that same evening.
Salamat sir.
Dami naman yun, dami naman yan.
Ulysses yan?
Magkano to?
Ayun, singilin mo sa kanila. Ang benta? Benta?
Ay, kuya, baka kuya.
Ayun,
Tagay, tagay, ano ba? Kaya nga nakatalikod ako.
Pitching na lang pala, pitching.
Dami-dami dyan sa akin.
Ayan sir, bumili niyan.
Tropa, nandito lang kayo. Dito, dito.
Anong papel niya?
Vaccine card po. Ano, ako yung breeder's vaccine. Pero kasi pagdating naman sa pet, pag binigay mo yung record, babaguhin naman po yun kasi ang veterinaryo.
Kuya, palit naman tayo ng nangangalay. No, nangangalay na.
Siya. Jollibee, bidang saya kay Bisley.
Beasley.
And guys, dito na natin tatapusin ang ating vlog for today. Yan, nakabili tayo si Bisley Dachshund dito sa may Bocaue.